Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome sa channel ko po, Tito Noy's Vlogs. I hope nasa mabuti po yung kalagayan, mga kababayan ko. Pasensya na pong suot ko, ako ay nakasando lang. Huwag na tayong mag-usap tungkol dyan sa mga issue ng mga politika na yan eh. Pero may hanapin po ako. Grabe yung nangyari sa Cebu, mga kababayan ko. 6.9 yung lindol po, yung lakas po ng lindol. May naabutan po ako lindol po, 1990 po yun ha. Binata pa ako noon. Mga 6.9 din ata po eh. Nasa building po kami. Nasa third floor. Grabe. Ano eh, horizontal yung uga, mga kababayan ko, hindi vertical eh. Ang mas matindi po pag vertical pala ang lindol. Sa Cebu po, 6.9 din ang nangyari. Kaya maraming fatalities po, maraming mga properties na nasira. Eh mabilis naman umaksyon ng gobernador doon, gobernador, si Baricuatro ba yon? Kaya alam po, sorry po ah, parang may politika rin to. Asan po si Pangulong Marcos po? Kung sa panahon po yan ni Pangulong Duterte, ang mainstream media po, hindi pa tapos ang lindol, hahanapin na kagad si Pangulong Duterte. Obserbasyon ko lang po yun ha. Obserbasyon ko lang po. O tingnan natin po yung nangyari sa may old church sa Cebu at saka may ibang parte ng Cebu. Grabe. Ang tindi kaya ingat-ingat po yung mga nakatira dyan. May mga aftershocks po. Yung tore po natumba, na bumagsak po. Ayun po, ayun oh. Hundreds of years na yan, na simbahan na yan. Ito pa, mga iba pa. Oh. May mga nasusunod. Yung McDonald's po, yung mga establishmento po, yan, mga nasira, mga kababayan ko.
A strong quake struck off the coast of Cebu late this evening, triggering fear, damage, and loss across the region.
Mga nasira. <clears throat> Yan, sa mga bahay po yan. Yan, may event po. May event po yan sa Cebu. Alas 10 po nangyari yung lindol po, mga kababayan ko. Patulog na ang mga tao. Ngayon, nakakatakot po. Hindi natin alam kung kailan darating ang lindol. Mabuti pa ang bagyo, napipredict po kung kailan darating ang bagyo. Ang lindol po, maski sa mga sophisticated na mga bansa, hindi sila nakakapredict po ng lindol po, mga kababayan ko. Yan po, yung mga kalsada, ayan, oh. Bitak-pitak, oh. Ayan, I think sa mall yan, eh 6.7 ba naman, siyempre, nagsibasagan ng mga salamin yan. Ayan. Ang marami pong namatay, kasi 19 po, sa isang sports complex po ron. Kasi nadaganan po ng mga debris. Kaya nagkaganon po.
Grabe, no? Sandali lang po, ah. Ito po, ayan, continuation po. Ang masakit nito, kasi gabi nangyari po eh. Ano nga, patulog na po yung mga tao. Ayan, oh, may mga fashion show pa ate, beauty contest, oh, ayan, oh. Ang dami po. May isa, ewan ko lang kung totoo po yun, eh, may building po, parang may bridge siya. Umuga po yung building na more than 30 story. Parang na, ano, na-disconnect po yung bridge. Ayan, grabe po. Sa kalsada po. Meron nga yung tulay eh. Ayan, may mga tao pa sa labas eh. Kahit alas 6 ng gabi. Kasi ang Cebu City is malaki po yan. Parang Metro Manila na yan sa atin. Ayan, oh, umuuga yung mga poste. Oh. Ayan, oh. Di mo, namamasyal ka sa gabi. Tapos, naabutan ka ng lindol. Di ba napakasakit nun? Tapos may mga fatalities pa, may mga namatay. At ano pa, may mga nawawala pa, oh, mga kababayan ko. Kumilos naman ang national government, please lang. Pangulo Marcos, mag-order ka na kagad. I-secure mo yung mga tao dyan sa Cebu. Hindi naman kaya ni Balicuatro yan eh. Magdagdag kayo ng reinforcement. Kalimutan muna ang politika, kaya lang eh, hindi natin maiiwasan ng mga ganyan eh. Kasi mabuti na lang yung panahon ni Duterte, meron bang, oh, meron din, pero may mga ganyan na sakuna, may mga lindol, bagyo, pero mabilis umaksyon. Ayan po yung highway po. Bridge yan na bridge. Ayan, oh. Pag mga ganyan po, kumalma lang tayo, huwag tayo masyado magpapanik. Eh, ano yan, nature yan mga kababayan ko, di natin mapipredict nga eh. Ang bagyo talaga napipredict. Ang lindol, wala, never. Wala pang gamit tayong, o sa ibang bansa na nakakaano ng di-discover ng detection na kung may lindol na darating or wala. Ayan, no? Sa mga bahay-bayo, nagyakapan yung mga kaanak nila, ayan, no? Sa sobrang lakas po, ayan, no? Nagyakapan na lang yan, eh. O, naging, ano, nagbalance na lang sila, ayan, ayan, sa sobrang, ano, sa sobrang lakas, mga kababayan ko. Grabe, no? Ayan, swimming pool po, yung swimming pool. Dali lang, ha. O, ito pa, mga kababayan ko, continuation, ayan, oh. Sa labas po. Kasi may mga tao pa rin dyan, kahit na 10 oras ng gabi, mga night market po, ayun, naramdaman nilang lindol po. At marami pong, ayan pa, yung isang court po, ayan, oh, talagang umuuga. Hindi siya yung sports complex, iba po yun, ha. Ayan, medyo matibay po siya. Ayan, tingnan yung uga po, mga kababayan ko. Yung uga ng lakas ng lindol, ayan, oh. Horizontal siya, eh.
Mas matindi po talaga pag ano yung vertical, naku, matindi yun. Ayun, no, yung mga nangyari sa ano, mga napinsala. Inuulit ko po mga kababayan ko, kung hindi kaya ng gobyerno to, hindi kaya ng Cebu government, eh humingi na kayo ng tulong sa labas. Sa kapitbahay natin sa Asia, sa Europe, yan, sa Amerika. Pero ang ano ko lang po mga kababayan ko, yung mga local governments po dyan, huwag niyo naman pong papalitan yung mga dekalidad na delata, mga pinamimigay ng ibang bansa. Yung Yolanda po, mga kababayan ko, ang gaganda po ng mga blanket, particular dyan sa may nangyari sa Leyte, 2013 ba yun? 2015? 2013. Pinapalitan po yung mga magagandang blanket po sa mga ordinaryong kumot po. Ang ginawa, di umano pinagbibenta. Yung iba pang mga binigay, natapos na. Yung ibang mga binigay mga kababayan ko, yung ibang mga binigay pa is nabulok lang. Pinalitan na nila yun ha. Kaya ano na, huwag naman kayong mangangahoy. Huwag niyo ikukurap yung mga binigay ng mga banyagang mga kapitbahay natin at ang mga ibang bansa sa Europa, sa Amerika. Kasi sigurado magpapadala ng tulong yan eh. Alam niyo na yung mga spam na yan, mga dilata, mga corned beef. Huwag niyo papalitan na local na corned beef, mga kababayan ko. Ganun ang ginagawa eh. Hindi naman lahat, particular ibang barangay, pinapalitan po nila ng local brand po. Yung mga imported, sa kanila na po, mga kababayan ko. Totoo nangyayari po yan. O, yung Yolanda nga po eh. O yun ang mga kababayan ko, ipagdasal natin ng Cebu po sana makarecover yan kasi sa dami po ng napinsala at mga nasawi eh. Ang importante dapat walang na ano na buhay na mga nasawi, kaya lang ano magagawa natin, that is nature mga kababayan ko. Huling panawagan, Pangulong Marcos, sige na. Tabang na. Si VP Sara sigurado pupunta naman dyan eh. Magtatabang yan eh. Tabang means tulong. Kasi sa Bisaya is tabang tulong nga. Sa Bicol din, ang tawag doon, tulong is tabang mga kababayan ko. O yun ang mga kababayan ko, short lang to ha. Ingat po kayo ha. At pag mga ganyan po, mag-relax lang po kayo. Don't panic po. Paki-like lang po and share lang po ha. Salamat po, ingat. Bye.